Mas gusto mo bang mag-isa sa halos lahat ng oras at mas masaya ka kapag wala kang kasamang iba? Kung gayon, tiyak na hindi ka nag-iisa. Pero napaisip ka na rin ba kung bakit ganito ang nararamdaman mo? Maraming mga dahilan kaya umiiwas ang isang tao sa mga sitwasyong panlipunan. Narito ang mga dahilan kung bakit mas gusto ng isang tao na walang kasamang iba. Number 1. Above average na katalinuhan. Kung meron kang above average na katalinuhan, malamang isa yan sa dahilan kung bakit ayaw mong napapaligiran ng ibang tao. Ikaw ay isang thinker at doer. Ang iba ay nadidistract sa kanilang mga cellphone o sa pinakabagong episode ng bagong hit na serye ngayon. Ngunit ikaw ay abala sa pag-iisip, pagsusuri at paggawa ng mga bagay-bagay. Umiiwas ka rin sa mga small talks dahil hindi mo ito gusto. Gusto mong pag-usapan ang mga malalaking ideya, lutasin ang mga problema ng magkasama at makamit ang pag-unawa sa isa't isa. Gusto mo na makabuluhang pag-uusap sa mga taong may kapareho ng iyong intelektual na pag-usisa at pagkahilig sa pag-aaral at pagtuklas. Sa madaling salita, hindi mo gustong makasama ang mga tao dahil karamihan sa kanila ay boring. Ang mga bagay na pinag-uusapan nila, ang mga bagay na ginagawa nila, ang lahat ng ito ay mababaw para sa'yo. Number 2, mga hamon sa mental health. Ang ilang partikular na kondisyon sa mental health ay maaaring magpahirap sa isang tao kapag nasa paligid ng iba. Ang depression ay maaaring maging sanhi ng iyong pakiramdam ng pagkapagod, lungkot o magagalitin. Maaari ding maging mahirap na makakuha ng motibasyon at magsaya sa buhay. Ginagawa namang mahirap ng social anxiety disorder ang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Maaari kang mahiya, matakot na mahusgahan o mapahiya kapag kasama ang iba. Ang personality disorder naman ay nagpapahirap sa isang tao na kumonekta sa iba at bumuo ng matalik na relasyon dahil sa pakiramdam nila ay hindi sila sapat o mas mababa sila. Ang lahat ng mga hamon na ito ay maaaring humantong sa pag-iwas sa mga sitwasyong panlipunan. Number 3. Pagiging introvert. Nasabihan ka na rin siguro na dapat kang lumabas sa iyong kwarto at mas maging social. Malamang na ikaw ay isang introvert. Ang introversion ay hindi isang sakit o karamdaman. Ito ay isang katangian ng personalidad na naglalarawan sa mga hindi gaanong palakaibigan. Ang mga introvert ay madalas na iniisip na mahiyain dahil sa kanilang pagiging tahimik at reserved, ngunit hindi palaging ganun ang kaso. Ang introversion ay higit pa tungkol sa kung paano mo gustong makipag-ugnayan sa iba at kung paano mo nire-recharge ang iyong mga antas ng enerhiya.
Hindi tulad ng mga extrovert na kailangan makasama ang ibang tao upang makapag-recharge, ang mga introvert ay nauubos kapag malapit sa iba. Nasisiyahan silang magkaroon ng makabuluhang pag-uusap sa malalapit na kaibigan at miyembro ng pamilya, ngunit nahihirapan silang makisali sa malalaking grupo ng lipunan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga para sa mga introvert na magpahinga mula sa pakikisalamuha. Kailangan nila ng espasyo para ma-recharge ang kanilang mga baterya. Number 4, Asperger's Syndrome. Ang Asperger's Syndrome ay isang developmental disorder. Ito ay isang uri ng autism na nakakaapekto sa paraan ng pakikipag-ugnayan ng isa sa iba. Kung meron kang Asperger's Syndrome, malamang na ayaw mong makasama ang mga tao. At yun ay dahil maaaring mahirap para sa'yo na makipag-ugnayan sa iba o maunawaan kung ano ang kanilang nararamdaman. Maaaring hindi ka magaling sa pakikipag-eye contact o pag-unawa sa mga social cues at maaari kang maging awkward. Gayun din, maaaring gumawa ang mga tao ng mga bagay na nakakainis para sa'yo o hindi ka komportable, tulad ng pakikipag-usap ng masyadong malakas. Bilang resulta, makikita ka bilang malayo o humihiwalay na nagpapahirap sa mga pakikipagkaibigan at pagpapanatili ng relasyon. Number 5, mga traumatic na karanasan. Kung dumaan ka sa isang traumatikong karanasan, malamang na magkakaroon ka ng isang uri ng post-traumatic stress disorder. Maaari mong maramdaman na nakahiwalay ka at maaaring maging mahirap na makasama ang iba. Nagkaroon ka ng masamang karanasan at ayaw mong balikan ito. Marahil ay hindi ka pinansin nung bata ka pa o pinagtatawanan ka dahil sa iyong itsura, kapansanan o iba pa. Marahil ay may nanakit sa'yo o iniwan ka kahit nangako silang hinding-hindi gagawin yon. Ano man ang kaso, mahalagang malaman na may mga paraan upang magpatuloy. Matutulungan ka ng isang profesional na therapist na iproseso ang iyong mga damdamin at gawin ang mga ito sa isang ligtas na lugar. Shoutout ko lang yung mga nag-comment sa last upload. Shoutout kay Cathy, kay Ryan Feliciano at kay Lupet. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Mababang pagpapahalaga sa sarili. Ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hindi gusto ng isang tao na makasama ang iba ay ang pakiramdam nila ay hindi sila sapat. Hindi sapat ang kanilang pagkatao, ang kanilang talino o ang kanilang itsura. Nag-aalala sila kung ano ang iisipin ng iba sa kanila at kung paano sila huhusgahan para sa kanilang mga pagkukulang. Kaya kung hindi ka komportable sa iyong sariling balat, mahirap na magkaroon ng kumpiyansa sa paligid ng ibang tao. Posible rin na ganito ang nararamdaman mo dahil sa pagtrato sa iyo ng iba. Kung hindi maganda ang pakikitungo sa iyo ng isang tao, maaari itong maging masama sa iyong sarili at sa iyong sariling halaga. Maaari pa nitong pigilan ang iyong paglago at maging mahirap para sa iyo na maabot ang iyong mga layunin sa buhay.
Kung ito ay parang ikaw, maaaring oras na para sa ilang therapy o pagpapayo. Makakatulong ito sa iyong pakiramdam na mas mapabuti ang iyong sarili upang makapagsimula kang makipagkaibigan at bumuo ng mga relasyon. Number 7. Trust issues. Mahirap makasama ang mga tao kapag wala kang tiwala sa kanila. Maaari mong isipin na sasaktan ka nila, gagamitin ang iyong kahinaan laban sa iyo o sasamantalahin ka nila. Kung meron kang mga issue sa pagtitiwala, malamang na dahil ito sa isang nakaraang karanasan kung saan binigo ka ng isang tao o ipinagkanulo ang iyong tiwala. Marahil ay nagsinungaling sila sa iyo o hindi tinatrato ang iyong damdamin ng may respeto. Ano man ang nangyari, nag-iwan ito ng marka sa kung sino ka ngayon. Ngunit hindi yun nangangahulugan na dapat kang sumuko sa pagtitiwala sa mga tao. Kung nasira ka noon ng isang taong nagsamantala sa iyong kabutihan, huwag mong hayaang pigilan ka nito na subukang muli. Dahil lamang sa sinaktan ka nila, hindi nangangahulugan na ang iba ay gagawin din ito. Number 8. Kakulangan sa social skills. Ito ay isa pang posibleng dahilan kung bakit hindi mo gustong makasama ang mga tao. Kung wala kang mga kasanayan sa pakikisalamuha, malamang na hindi mo magagawang makipagkaibigan o panatilihin ang mga relasyon. Nahihirapan ka ring makipag-ugnayan sa iba at maaaring hindi ka nakikipag-usap ng mabisa. Kapag sinubukan mo makipag-usap, ang iyong mga pagtatangka ay awkward at pilit o mas masahol pa, makikita nila ito bilang bastos o insensitive. Maaaring may ilang dahilan para dito. Marahil ay lumaki ka sa isang tahanan kung saan ang mga matatanda ay palaging nagtatalo o marahil ito ay kabaliktaran. Hindi sila halos nag-uusap at dahil dito, hindi mo natutunan kung paano simulan ang mga pag-uusap o ipahayag ang iyong mga damdamin. Pero ang good news ay ang mga kasanayang panlipunan ay maaaring matutunan tulad ng anumang iba pang kasanayan. Kailangan lang ng pasensya at pagsasanay. Number 9. Pag-iwas sa stress dahil sa pakikipag-ugnayan. Ang stress ay maaaring tukuyin bilang isang estado ng mental o emosyonal na pagkapagod o tensyon na nagreresulta mula sa demanding na mga sitwasyon. Maaari itong maging pisikal o psikolohikal at ang mga epekto ay maaaring maging panandalian o pangmatagalan. Kapag naramdaman mong sobrang abala ang iyong buhay, normal na gusto mong umatras o lumayo sa ibang tao kahit na sa mga mahal mo. At habang may mga pagkakataon na okay gawin yon, tulad ng kapag kailangan mo ng ilang oras na mag-isa pagkatapos ng mahabang araw, maaari din itong maging isang ugali. Sa katunayan, ang pag-iwas sa lipunan ay maaaring humantong sa higit pang mga problema sa hinaharap. Kung hindi ka magsasanay sa pakikipag-ugnayan sa iba, ang iyong mga relasyon ay magdurusa at mas madalas kang makakaramdam ng kalungkutan kaysa sa hindi. Kaya't habang ang pag-iwas sa lipunan ay maaaring mukhang madaling ayusin sa ngayon, siguraduhin pagsisikapan mong hikayatin ang iyong sarili na umalis sa sitwasyong ito bago ito lumala.
Number 10, pagiging sensitibo. Ang mga taong may sensory processing sensitivity ay nakakaranas ng matinding reaksyon sa mga panlabas na stimuli na maaaring magpahirap sa paggana sa mga social setting. Madalas itong nauugnay sa autism o ADHD. Kung ikaw ay isang napakasensitibong tao, maaari kang magkaroon ng problema sa pakikisalamuha sa ibang tao dahil mahirap para sa'yo na tumuon sa mga pag-uusap kapag napakaraming nangyayari sa paligid mo. Nadidistract ka ng mga malalakas na ingay, maliliwanag na ilaw, at madaling magambala ng mga bagay tulad ng maraming kulay, matatapang na amoy, o tunog ng pagnguya ng isang tao. Maaari kang makaramdam na kailangan mo ng mas maraming oras upang iproseso ang impormasyon at maaari mong makita ang iyong sarili na nababalisa tungkol sa mga bagay na tila hindi napapansin ng iba. Totoong bagay ang sensory processing sensitivity at hindi ito bagay na maaari mo lang i-turn off. At number 11, takot sa intimacy. Ang pagpapalagayang loob ay nangangailangan ng pagiging vulnerable at yun ay maaaring nakakatakot para sa ilan. Maaaring napakahirap maging open at papasukin ang mga tao. Siguro natatakot kang maging vulnerable sa isang tao dahil baka makita nila kung sino ka talaga at nag-aalala kang itakwil ka nila dahil dito. O baka naman dahil deep inside, pakiramdam mo hindi mo deserve ang pagmamahal at pag-aalaga ng iba. Okay lang na matakot sa mga bagay na hindi pamilyar at normal na gusto mong protektahan ang iyong sarili para hindi masaktan. Ngunit kapag ang iyong takot sa intimacy ay napakatindi na iniiwasan mo ang lahat ng mga sitwasyong panlipunan, maaari itong magsimulang pigilan ka sa mga bagay tulad ng pakikipagkaibigan at pakikipagkilala. Ang pagiging malapit sa ibang tao ay hindi nangangahulugang kailangan mong sabihin sa kanila ang lahat tungkol sa iyong sarili. Mae-enjoy mo pa rin ang kanilang kumpanya nang hindi nagsisiwalat ng anumang bagay na masyadong personal. Kung umabot ka sa punto ng video na ito, tandaan mo na ang pag-iwas sa ibang tao para protektahan ang iyong emotional health ay hindi kahinaan. Yan ay wisdom. Alam mo ba na may mga lihim sa ugali ng mga tao na mahalagang maintindihan mo? Panoorin mo dito.